Napakagandang balita po eh, no? Meron na naman po tayong kababayan na bagong dating. In-interview ko po sila kanina. Tinanong ko po sila ng ilang mga katanungan. Tara po at panoorin natin yung mga kababayan natin na mga bagong dating. Master, kailan kayo dumating ngayong ano?
Kami sir, ano, nung 29 kami dumating.
Ano yun, no?
Galing kami ng Dubai.
Dubai, no?
Ah, kasama ko sila.
Sama, Master? Oo, 29, no?
Kahit lang sa amin sila Mario lang ano.
Ito yung manager talaga nila, si Mario. Galing din ng ano yun, Dubai. Ano yun, sir? Kumuha ka ng ano, police clearance?
Opo, doon na sa Dubai mismo.
Sa Dubai na, no?
Nag-apply kami ng police clearance. Tapos, within one month, pag na ano na namin, tsaka namin sinend sa.
Okay. So parang cross country na nangyari, no?
Opo, pero umuwi muna kami.
Pilipinas talaga.
Opo. Nandun kami nag-biometric, na hintay ng visa, tsaka ng ticket namin.
Ayun lang talaga yung ano, no, way, no? Para mag-cross country talagang lalapag at lalapag ka ng Pilipinas, no?
Opo.
Hindi yung rektang Dubai to Manitoba na, walang ganun, no?
Dati yung expect namin ganun, pag-explain ni Ma'am Jessica.
Oo.
Pero nung kinalaunan, nag-email siya sa amin na kailangan talaga namin umuwi ng Pinas.
Okay, agency. Anong agency mo dun, pre?
Venture, sir.
Venture.
Shout out kay Ma'am May.
Yun. Yari. Master, ikaw, ano? Venture ka rin?
Ah, venture kami, magkakasabay kami dumating.
Okay. So, lahat kayo venture, no?
Ay,
Ayos, oh, Master. Lamia. Master, Lamia ka? O MPNP? MPNP, no? Matagal yung MPNP, no? Halos sumabot ka rin ng dalawang taon mahigit, no? Master, yung Lamia?
Lamia, one year.
One year kami nagantay.
Oh, one year.
One year, no?
Nung May kami nagantay.
Oh, at least isang taon at saka 2 taon, no?
Pero yung galing sa Pinas, 3 months. 3 months. 3 months.
Cross country ka. Ito yung ano nila, yung views nila, oh, si Ma'am. Yung mga taga Dubai, ini-interview natin, oh, lahat yan, oh. Lahat yan, mga ex-abroads, mga sir, mga bossing, ayan sila, oh. Si Master, oh, nagkakape lang, napaka-relax lang.
Iba, iba yung trabaho dito, sir.
Iba, no?
Trabaho dito.
Iba, ibang trabaho.
Kaysa dun sa ano, sa Dubai, FedEx, FedEx
Oh, tsaka conveyor system tayo eh. Talagang sasabihin mo yung conveyor eh, no?
Dito, conveyor talaga. Pukpukan talaga.
Pero mapalad tayo kasi mga bata-bata pa tayo nakarating rito, di ba?
Oo, ako, 25 pa lang ako.
O, 25, no? Oh, di ba?
Pero may isa na ako anak.
Kahit bardagulan, kayang-kaya. Si Master ayun, si manager, oh.
Matanda na ako, 42.
42.
Ang anak ko, pwede niyo asawahin yan.
Oh, hindi. Hindi halata, hindi halata, hindi halata.
Dali mo dito, marami.
Ayan, mga master. Eh, si Master Emerson. Master.
Last week. Galing Dubai. Kami, sir, kami.
Master, yun na. Yan si Emerson, ko, yung mga pioneer na vlogger dito. Ayan, Master. Mga legend yan, mga yan. Galing ng ano yan, abroad. Kaya hindi basta-basta mabubuli mga yan. Ang sinauna.
Order ka na, boys.